So ayan mga idol, isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat. Muli tayong mamamana dito sa may batuan. Tagal na tayong hindi nakapamana dito. Dito tayo bababa sa may tapat ng Hilingagan Beach. Sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Medyo lumaki ngayon ang alon mga idol. Parang hindi maganda yung timpla ng dagat. Pero subukan pa rin natin, baka makaya. So antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana makadilensya tayo at maging safe yung dive natin. Let's go mga idol.
Welcome back mga idol sa ating panibagong adventure sa araw na ito. Dito after ko mag-load ng ating pana at mag-warm up ay dumiretso na po tayo dito sa mga paboritong spot natin na kung saan sinalubong agad tayo ng malakas na agos. Dito nahirapan ako maghunting dito sa ilak. May nakita kasi akong isang ilak nandito sa labas. Kaya ito yung sinubukan kong um, palapitin mga idol. So dumapa po tayo dito sa may batuan. Mas maganda kasi pag nakadapa tayo sa batuan, mas madaling mapalapit natin yung isda. Dito salamat at maamo yung ilak, kaso nga lang napataas yung patama natin pero nasecure naman natin itong isda. Ito yung ating buenamano. Kung mapapansin nyo mga idol, habang pa-resurface tayo ay palayo tayo ng palayo dun sa area dahil sa malakas na agos.
Salamat Lord. Bata ng ilak. Napataas yung tama natin. Buti na lang at makunat itong <laughs> ilak. Pakalakas ng agos. Hirapan tayo. Lumakas yung agos. Grabe. Malayo ang tinangay sa atin. Segundo pa lang, layo na.
At dito sa pangalawang dive po natin mga idol, another ilak, pero ito yung ilak na primerang klase. Uh, bulirawan kung tawagin sa amin, ito yung nakasalubong natin. Dito napaka-curious nitong ilak mga idol, lumapit talaga sa atin. Kaya ito na tamaan natin ng maayos. Salamat. Another ilak, yung ating pangalawang isda.
Salamat. Another ilak. Kaya pala lumakas yung agos. May parating pala na malabo na tubig. Tinutulak yung malabong tubig kaya napakalakas ng agos.
So another dive naman po tayo mga idol. Medyo malabo nga lang yung tubig dito sa taas. Pero pagdating natin dun sa ilalim, medyo may pagkamalinaw naman yung tubig. Bali dito ako sa may mga bahura. Pinilit kong puntahan itong bahura kahit na may kalakasan yung agos. Bali sinilip ko na itong mga pagitan ng bahura dito kaso wala talagang malaking isda. Buti na nga lang at may mga nakita akong yellowtail unicorn fish. Yung mga isdang pang-ihaw. Ito yung isdang hindi lumalaki. Kaya dito, pumitas tayo dito mga idol. So dumapa tayo dito. Mas maganda mamana sa mga ganitong klaseng isda pag nakadapa talaga tayo. Lalo na pag maganda yung napipistuhan natin. Yung tipong hindi magalaw yung ating katawan, mas madali silang mapalapit. Dito mga idol, papanain ko na sana itong uh, target natin na yellowtail unicorn fish. Kaso may napansin ako dito sa kanang bahagi natin, isa palang big eye emperor. Malaki sana yung big eye kaso napansin ko na mailap. Kaya eto, binalikan natin itong target. Yun, salamat. May pang-ihaw na tayo.
Salamat. Para tayo masarap na pag-ihaw. Yellowtail unicorn fish mga idol, napakataba nito. Sarap na pang-ihaw.
At dito sa dive natin ito mga idol, dito pa rin tayo sa mga bahura. Nahirapan nga lang ako maghanap sa mga bahura mga idol, gawa ng napakalabo talaga ng tubig dito sa taas. Kinailangan ko pa talaga na sumisid ng ilang dipa para makita natin itong mga bahura na ito. Dito pakarating ko, medyo kalmado, walang ganong malaking isda na nakita natin. Dito sana tayo nakakahuli ng mga malaking isda. Kaso sa ngayon, walang sampa. Buti na lang at nagpakita itong mga pang-ihaw. Dito masaya tayo gawa ng may pagkamaamo itong mga pang-ihaw mga idol. Ito pa naman yung paborito ng mga bata. Dito habang hinihintay ko na lumapit yung grupo ng mga pang-ihaw, tumingin muna tayo sa paligid. Baka sakali may mga malalaking isda na dumadaan. Daanan kasi ito ng tribali. Kaya panay tingin tayo sa paligid, baka sakali may biglang sumulpot.
Dito nung mapansin ko na wala talagang malaking isda na dumadaan dito sa bahura na ito. Ito, binalikan na natin yung target nating pang-ihaw.
Salamat. Another pang-ihaw. Ito mga sarap ng pang-ihaw. Kahit na hindi ito lumalaki pero napakataba.
Dito sa lib natin ito mga idol, dito na ako sa may napla, bali nakatawid na tayo kung saan dito tayo uuwi. Ito kasi yung malapit na daan papunta sa may bahay namin. Bali pinuntahan ko lang muna itong pagitan ng dalawang bahura. Ito kasi yung bahura na madalas din natin mapanaan ng malaking isda. At dito parating natin dito sa baba, may napansin akong dalawang surahan kaso palabas na. Malaki na sana yung surahan kaso nahuli tayo ng dating. Palabas na yung isda. Hapon na rin kasi. Sayang. Kung di sana malakas yung agos, nakakarating tayo dito ng medyo maaga. Kaso salubong tayo kaya tagal tayong nakarating. Pero ayos pa rin at may natira pa naman na dalawang itim na samaral o pamigwisan, kaya ito yung ating napana.
Salamat. Kaya tayo ng pamigwisan.
Mga idol, akit na tayo. Salamat at nakapang-ulam din tayo. Napakalakas ng agos. Bawi na lang tayo sa susunod pag maganda na yung ano, agos. Malmalma na. Sana madagdagan natin ito bukas. Mana ulit tayo para madagdagan itong video natin.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Kahuli din tayo ng anim na piraso. Ito hindi natin ito na videohan. Grabe, napakalakas ng agos. Di tayo nakapamana ng maayos. Yung ginawa na lang natin, pagkikipag <laughs> pagkikipag ano na lang sa agos, pagkikipagbuno. Si Utol namana din dun daw sa Ando Island. Sabi ni Ubit, dalawang piraso lang daw yung nahuli kasi sobrang lakas nga daw ng agos. Buti na nga lang at may ano siya, may dala siyang buya. Nagpaanod na lang daw siya. Humawak siya sa ano, buya. Ayos, at nakadalawang kilo tayo. Bibenta tayo ng isang kilo. Bale, ito pang ulam natin to. Natin kung isang kilo yung ititinda natin. Ito na lang ito. Yan. Pangbenta natin isang kilo. Ito naman yung pangulam. Nasulit na to. May pangihaw na, tapos may pangsabaw. Bali, dagdagan natin itong video mga idol. Umana tayo bukas ng umaga. Subukan natin sa umaga, baka medyo kalma ng konti yung uh, ano, agos.
Two thousand years later.
Hi mga idol, good morning sa ating lahat. Welcome back to my channel. Muli tayong mamamana. Subukan natin ngayong umaga kung uh, medyo baba yung agos. Kahapon, sobrang lakas kasi ng agos, doon tayo namana sa may Lingagan Beach. Ngayon dito tayo sa may Napla. Ikutin natin itong Napla. Pero sako pa rin ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Sana walang malakas na agos para makapamana tayo ng maayos kahapon. Napunta na lang yung oras natin sa pakikipaglaro sa agos, kaya ilang piraso lang yung napana natin. So antabay lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana may sampa ngayon. Sana makadilensya tayo. Oh, let's go mga idol.
Salamat. May pang-ihaw tayo. Pinamano natin bayang. Yan. Bayang o batfish. Sulit na. Sigurado na pangulam. Yan, salamat. Pangalawang isda natin, ilak.
Another ilak. Napakalabo ng tubig dito sa banda taas. Buti sa ilalim, ano, malinaw. Salamat, another ilak. Mga ilak pa rin yung nagpapakita sa mga spot natin. Ayos naman to. Kaya primerang klaseng ilak or danoy. May ano pa, may agos. Ang kagandahan ng agos, pabor. Paikot dito sa Napla. Kaya di tayo masyado nahihirapan, nakakapagpahinga tayo. Kahapon kasi yung agos papuntang norte. Kaya salubong tayo. Ngayon papuntang sur yung agos, kaya pabor sa atin.
Pabira yung tama. Buti at para sa atin talaga itong ilak, oh. Sama tayo ng malaking alon. Salamat, na-secure natin yung isda. <laughs> Walang yung tama, oh. Mm. Thank you, Lord. Para tayo tribali.
Salamat. Dalawa sila mga idol. Yun lang at napana natin. Muntik pa naman tayo takasan nito. Salamat. Huli tayo ng primerang klaseng isda. Salamat. Spotted snapper. Yan, thank you. Sarap to pang sabaw. Labungan kung tawagin sa amin to. Salamat idol, balik pumagilid na tayo. Salamat at nakakabawi tayo ngayon. Nakabawi tayo sa ngayon mga idol. Sa pamamana natin kahapon na. Grabe yung agos kahapon. Ngayon may agos. Ang kagandahan, hindi tayo salubong. Pabor sa atin yung agos kaya nakakawan na tayo, nakakapamana. Nakakapagpahinga tayo. Kahapon nahirapan tayo kasi salubong tayo. So mga idol, bali antabay tayo sa bahay para kiluhin natin kung ilang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Pasensya na kayo, nag voice over lang tayo dito sa pagkilo na isda natin. Gawa ng uh, nag-music yung kapitbahay natin. Baka sakali ma, ano tayo, ma copyright. So iwas sa copyright po tayo, kaya ito, voice over lang muna tayo. Ito yung tribali po natin, tumimbang siya ng two kilos and five hundred grams. And bali dito mga idol ay kinilo ko na lahat yung isda natin. Ito yung unang salang natin dito mga idol. Bali limang kilo yung unang salang natin. Yun, salamat. Nakabawi din tayo sa ngayon mga idol. Ito naman yung pangalawang salang natin. Sama na natin itong batfish. Ubayang. Panaklobon to kung tawagin sa amin. Ayan, two kilos and four hundred fifty grams. Ayos na. Napakalaking blessing na mga idol. Bali dito nga pala mga idol ay nakabenta tayo ng isang libo. Tapos yung iba pang ulam na. Bali sa next upload na lang mga idol yung ating uh, shout out kasi busy tayo ngayon. Gumagawa kasi ako ng maraming pamain na dadalhin natin dun sa pagtuna fishing natin kaya wala tayong oras. So next upload mga idol, mag-shoutout na tayo. So hanggang dito lang muna mga idol yung ating uh, video. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Mabuhay po tayong lahat mga idol and God bless. Bye bye.